Kahit lulong sa marijuana, nanatiling masipag si Iking. Isang bagong oportunidad ang nagbukas para sa kanya upang kumita ng mas malaki. Isang kaibigan ang naghikayat sa kanya na magtrabaho bilang massage therapist. Labing siyam na taong gulang lamang noon si Iking.
So sa lahat ng trabaho na naranasan ko, pagiging magsasaka, sa bakery, sa kandila, then construction worker, pinakamagaan na po yung pagiging massage therapist. Akyat ka sa condo, sa mga five-star hotel, papasok ka, magmamasahe ka sa mga clients na naka-aircon, so walang hirap. Hindi po siya ganun kahirap kasi may pera na, malaki na yung pumapasok sa akin. So yun na po yung nag-start na, nadagdagan po ako ng bisyo na shabu.
Lalo ring lumala ang kanyang adiksyon sa alak, sigarilyo at droga. Kalaunan, nakita ni Iking ang sarili sa amang nooy lulong din sa bisyo.
Yun yung ginagawa ng father ko, kaya siguro ako nagiging ganun kasi yun yung nakikita ko dati sa kanya. Wala pong pagbabago na gusto kong mangyari sa buhay ko. Basta gusto ko magdire-diretso lang yung bisyo ko. Kasi isa po yun sa nagpapasaya sa akin yung bisyo ko.
Lumipas ang ilang buwan, napukaw ang atensyon ni Iking nang masilayan ang bisita ng kanyang katrabaho.
Hindi naman siguro na love at first sight kasi hindi ako marunong magmahal that time eh. <laughs>
Naging magkatrabaho sina Iking at Mafe. Napag-alaman din ni Iking na may anak na sa pagkadalaga si Mafe, ngunit patuloy niya pa rin itong niligawan hanggang sa makamit niya ang matamis na oo.
Hindi ako tumitingin dun sa status niya bilang single o may anak na kasi ako kung titingnan ko yung sarili ko, isa akong uh, mabisyong tao. Uh, galing ako sa hirap, wala naman akong, wala kaming sariling bahay, wala akong maipagmamalaki kung anong meron ako. So I think yung, kung ano yung background ko, parang mas worse pa kaysa naman sa background niya na may anak lang.
Nanliligaw pa lang siya, alam na niya na may anak ako eh. So, nung sinabi niyang tanggap niya, doon ako lalo na in love kasi sabi ko parang bibihira yung lalaking ganun.
Dahil sa pagtatapat ni Iking, nalaman lahat ni Mafe ang kanyang mga bisyo. Nasaksihan niya itong lango sa alak nang muntik nang mahulog si Iking mula sa twelfth floor ng gusaling tinutuluyan ng mga kapwa nilang massage therapists. Bukod yan, napag-alaman ng mga kamag-anak ni Mafe ang iba pang mapinsalang asal ni Iking dahil sa bisyo. Isa rito ang kanyang pag-aamok kasama ang mga barkada sa kalagitnaan ng kalsada dahil wala na ito sa katinuan. Binalaan si Mafe ng kanyang pamilya sa maaaring danasin nito kay Iking. Sa katunayan, hinikayat si Mafe ng pamilya na hiwalayan si Iking.
Sinabi ko na lang sa sarili ko na sana mabago tong tao na to. Bago pa man siguro kami mag-asawa is mababago na siya.
Sobrang maalaga siya sa bata, sa anak ko. Pag tinuring niya talaga, parang anak niya. Niya kaya doon ako na in love na siguro kahit na may bisyo, hindi ko kayang makipaghiwalay kasi nga nakita ko yung love niya sa anak ko.
Subalit dumating ang araw ng dahil sa sobrang kalasingan, muntik nang masaksak ni Iking ang nooy buntis na si Mafe.
Yung suka ko, isinaboy ko sa mga katrabaho namin. Then inaambaan ko na siya ng saksak, inaambaan ko na yung mga katrabaho ko ng saksak kahit na inaawat na nila ako.
Gusto ko na siyang hiwalayan. Pero nung tinawagan niya ako, kinausap niya ako, bumalik na naman ako sa kanya. Ang sabi niya, magbabago siya. Kaya bumalik ako kasi yun lang naman talaga yung gusto kong mangyari, yung magbago siya sa bisyo niya.
Gusto ko nang baguhin yung, yung takbo ng buhay ko. Gusto ko nang uh, tanggalin yung alak. Ayoko nang mawala siya nung kasi may, may anak na kami, buntis na siya nung time na yun.
Habang sinisikap ni Iking na ituwid ang buhay, isinilang ni Mafe ang kanilang anak noong twenty ten.
Napasigaw ako nung time na yun, sabi ko, parang ito na, mararamdaman ko na yung pagiging tatay. Masaya. Uh, ganado ako magtrabaho kasi meron na akong anak.
Upang maituwid ang kanilang pagsasama, nagpasya ang dalawa na magpakasal noong twenty eleven.
Pangako ko sa kanya na aalagaan ko siya, magsasama kami ng family ko, ng, ng anak namin. Tataguyod kami isang magandang uh, pamilya. Yun yung gusto namin gawin na magkasama kami dalawa.
Makalipas ang dalawang taon, parehong sumang-ayon ang mag-asawa na magtrabaho si Mafe bilang domestic helper sa Hong Kong. Kung kailan naman sila magkalayo at saka naman natupad ang mga pangarap ni Iking, ang magkaroon ng sariling massage therapy business at makasamang buo ang kanyang pamilya.
Nung nakakuha ko ng bahay, dinala ko na yung dalawang anak ko. Kasama ko na rin yung mama ko, papa ko. Then naging therapist din namin yung kapatid kong babae at sa kapatid kong lalaki. So parang nabuo po yung family ko ng time na yun. So napulpil ko yung isang pangarap ko na yun yung sinasabi ko sa asawa ko na gusto kong mangyari na hindi ko naranasan na maging buo yung family ko.
Sa kabila ng pagsusumikap ni Iking, di pa rin niya maiwasang magbisyo. Ito kasi ang kanyang paraan para mapawi ang nararamdamang pagod. Lingid sa kaalaman ni Iking, si Mafe ay nakakilala sa Panginoon habang nasa Hong Kong. Ibinahagi sa kanya ng kapatid ang pagmamahal ni Jesus. Sa pagnanais ni Mafe na makilala din ng mister ang Panginoon, hinikayat niya ito na maghanap ng isang Kristiyanong simbahan sa Pilipinas.
Nagulat ako, nag-yes agad. Hindi ko na-expect na susunod siya agad sa akin eh. Kasi ang dami ko nang sinabi sa kanya na hindi naman niya sinusunod. Pero that time talaga sumunod siya. Parang kinabukasan nga naghanap na siya agad ng ano eh, ng church.
Nung nagpe-praise and worship na, naalala ko yung time nung kabataan ko na kinukutya ko yung mga yan eh. So nagkakanta ng Alive, ito na naman yung mga baliw. Nung naranasan ko dito yun, iba yung, iba yung presensya. Kung bakit ako umiiyak, hindi ko alam na nakakapagpalakpak na ako ngayon, ginagawa ko na siya.
Tapos yung service, two hours, hindi ako inantok. So paglabas ko ng, ng, ng simbahan, ang gaan ng pakiramdam ko.
Ang tagpong iyon ang nagbigay ng lakas kay Iking para umiwas sa mga nakasanayang bisyo. Pero panghabang buhay na kaya ang pagtalikod niya sa magulong buhay? Magbubunga kaya ang kanyang mga luha ng tunay na pagbabago ng puso? Masundan pa kaya ang mga naranasang pagkilos ng Diyos sa kanya? Alamin ang mga kasagutan bukas sa pagtatapos ng kanyang kwento.
Makikita natin, Brother Alex, no, walang imposible kay Lord. Kasi the fact na napapayag siyang mag-church, that's such a big step already considering yung mga pinagdaanan ni Iking.
Alam mo, sa totoo lang talaga, yung, yung presence ni God, hindi pwedeng walang mabago.
Mm.
Kasi pag nandyan si God, nag-a-align lahat eh. Diba?
Yes, indeed.
My friend, if you've been following Iking's journey, you've seen the depths of his struggle, addiction, broken relationships, and pain so heavy, it nearly tore him apart.
But you've also seen the miracle, a love that never gave up on him and a Savior who welcomed him with open arms. So maybe you're carrying your own version of Iking's story, the weight of choices you regret, a heart that's gone numb from pretending, dreams that feel too broken to fix.
But hear this, if Jesus can reach into Iking's life and pull him out of darkness, He can do the same for you. It starts with one moment of surrender, one yes to the love that will never let you go. Jesus isn't asking you to be perfect. He's inviting you just as you are to receive the grace, peace, and transformation that only He can give. If you're ready, pray this with me. Ama naming banal, salamat po, Panginoon, sapagkat tunay nga na kung kami, Panginoon, ay dumaranas ng confusion, dumaranas kami ng kaguluhan, even to the point, Lord God, that uh, we become hopeless and powerless. At ito po ang mabigat, Panginoon, when we feel hopeless and powerless, para bang wala na kaming magawa, we just go through the motions sapagkat suko na kami. Katulad ng buhay ni Iking, pabalik-balik siya sa kanyang bisyo kahit wala nang dahilan para manatili sa bisyo. Salamat, Panginoon, sapagkat tunay nga na ang mga bagay na ito, Panginoon, this is about spiritual struggles. This is, this is really a struggle between the forces of darkness and the forces of light. At alam naman namin, Panginoon, na kapag nag, nagkita uh, ang dalawang puwersa nito, liwanag at dilim, walang laban ng dilim, Panginoon. Walang struggle ang light, kusang tumatakbo ang dilim.
Sabi nga, when Jesus comes as a light, darkness flees. So Lord, ngayong gabi na ito, Panginoon, maraming mga buhay ang madilim. Maraming buhay ang walang kasiguraduhan. Maraming mga buhay ang hopeless. Maraming mga buhay ay powerless, Lord God. Pero ang maganda, Panginoon, hindi mo kami pinabayaan. Nandiyan ka. At Panginoon, patotoo ang naging buhay ni Iking at ng kanyang pamilya. They were destined for doom. Walang, walang dahilan para sila ay makabangon. But your presence, O God, yun po ang nagbago. Your presence mattered. Your presence has the power. Your presence fully persuades us, Lord God, that because you love us so much, you gave your only begotten Son, so that whoever believes in Him will not perish, but will have everlasting life. Father God, we want that everlasting life, Father. I know that you came to give us abundant life, but the devil came to steal, kill, and destroy. Lord, pipiliin po namin, Panginoon, na maging safe sa iyo. Kayo ang aming safe place. At Panginoon, tatanganan namin ang iyong pangako, Panginoon. Hindi kami nag-iisa. Kailanman hindi mo kami pinabayaan. Sa kabila, Panginoon, ng aming mga nagawang kasalanan, Lord, inaabot mo kami. Patunay ng iyong pag-ibig sa amin. Lord, kami po ay nagpapasya. Ako'y nagpapasya. Susuko na po ako sa inyo. Magpapasailalim ako sa inyo, Panginoon. Sawan-sawa na ako sa aking kalagayan, Panginoon. Kumakapit ako sa iyo. Inaanyayahan kita. Pumasok kayo po sa aking puso. I open the door of my life and now I accept you as my personal Lord and Savior. Salamat po, Panginoon. Baguhin niyo po ako. Sanctify me. Cleanse me. Forgive me, O Lord. At higit sa lahat, Panginoon, isulat niyo po ang aking pangalan sa iyong aklat ng buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang C B N Asia Prayer Center para sa iyo twenty-four seven upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The seven hundred Club Asia Facebook Messenger.
Sa panahon ng kalituhan at kawalang katiyakan, ang Holy Spirit ang magdadala ng kapayapaan, gabay at kapangyarihan sa atin. Sa bagong video na Walking in the Spirit, matutulungan ka nina Gordon, Charlene at Terry na lumago sa pang-unawa kung paano kumikilos ang Holy Spirit araw-araw. Get video streaming access to Walking in the Spirit when you donate one thousand pesos to C B N Asia. Plus, get the forty-day devotional ebook for free. Become a C B N Asia partner today. Sa modernong panahon, karamihan sa ginagamit natin ay may halong kemikal. Kaya mahalagang malaman ang limang susi para labanan ang sakit at magkaroon ng malusog na pangangatawan. Pagtibayin ang kalusugan sa tulong ng mga bagong kaalaman ng medical experts sa Boost Your Immunity. Get exclusive streaming access to this five-part video series kapag nag-donate ka ng two thousand five hundred pesos o higit pa sa C B N Asia. Just scan the Q R code. Restart a healthy lifestyle. Boost your immunity.
We're back on the seven hundred Club Asia. Isang pagpapala na makasama ang may bahay ni Iking Caspe na si Mafe para bigyan linaw pa ang ibang usapin sa kanilang pagsasama. Welcome to the show, Mafe.
Yes, magandang araw po. Magandang araw po.
Yes.
Binahagi sa iyo ni ng kapatid mo, no, sa Hong Kong, di ba?
Yes po.
Uh, sinyeran ka naman tungkol kay Lord. So, naging accepting ka naman o parang napilitan ka lang o palagay mo na it was the right time na ina- in-appoint ka ni Lord talaga na magkaroon ng close encounter sa Kanya?
Yes po. That time po, hindi pa po. Hindi pa po talaga ako na in love sa Lord.
Mm.
Kasi that time po talagang malayo ako sa family. So, hindi ko sinapuso si Lord sa buhay ko kasi parang yung buhay ko ng mga ilang buwan sa Hong Kong is nasa mundo. Kasi gusto ko pong sumaya. Gusto ko pong maibsan yung pangungulila ko sa dalawang anak ko.
Mm. Mm.
So, nakinig man ako sa ate ko, every Sunday nagsisimba po ako. Pero after ng simba, pumupunta ako sa mga barkada ko na makamundo.
<laughs>
Ayan, so gusto ko kasi maranasan yung maging masaya man lang ako habang malayo sa pamilya. Sinubukan ko na pumasok sa makamundong lugar.
Mm.
Then, after, after ng mga ilang buwan, nakaranas ako ng sakit sa katawan ko. Nakaranas ako ng sobrang lungkot, pangungulila lalo, doble-doble.
Mm, mm.
And then, dun lang talaga nag, nag-sink in sa utak ko na si Lord lang talaga ang kailangan ko.
Mm. Amen, amen.
Kasi iba sa foreign country, talagang, uh,
Yes po, iba po.
Parang iba yung loneliness, no?
yes.
Yes.
Parang napakalayo mo, tapos wala kang mga friends.
Na hindi correct. Eroplano yung <laughs> kailangan para makita mo yung mga mahal mo sa buhay.
Yes.
Opo.
So, paano nagbago ang pananaw mo at uh, puso mo nung tanggapin mo si Lord at uh, sinurrender mo na yung lahat-lahat sa'yo, pati yung mga Fears mo, ganon.
Opo. Ah, nung dumating yung time na talagang umiyak ako sa Panginoon, sinurrender ko talaga ang buhay ko. Nagbago yung pananaw ko na yung hangarin ko dati na makamundo, napalitan ng hangarin na, ah, maging, magi-, maging part si Kristo sa buhay ko.
Mm. Mm.
Ibigay yung buong-buong buhay ko para sa Panginoon.
Mm.
And yung mga makamundong bagay is doon ko lang napagtanto na pansamantala lang pala.
Mm. Yun na nga. Tsaka ito nga sabi mo sa video, syempre nung nagseryoso ka na, ka na kay Lord, sinabi mo kay Iking, maghanap ka nga ng simbahan dyan. Um, hindi, sabi mo hindi mo in-expect na susunod si Iking na, oo nga, maghahanap nga siya ng simbahan. Sa tingin mo, bakit siya sumunod agad?
For sure, answered prayer ako. Kasi noong sinurrender ko ang buhay ko sa Panginoon, talagang yun yung unang-unang prayer ko sa Panginoon na madala ko din yung family ko sa Kanya.
Mm.
Kaya doon nagsimula na yung hindi ko ine-expect talaga is binigay talaga ni Lord. Dahil walang imposible sa panalangin.
Mm.
Pinanalangin ng mga kapatiran namin sa Hong Kong, ako, and napaka-effective po talaga yung panalangin ng bawat isa.
So, if we trace back, kailan mo kaya napagtanto na talagang uh, seryoso rin si <laughs> Iking, no, na, na magbago? Kasi kilala mo na siya eh.
Yes po.
Diba?
Alam mo ang mga bisyo.
Oo.
<laughs>
Yes, yes po. Talagang nakasigurado na ako na magbabago siya nung time na nabaptize po siya. Nung sinurrender din po niya yung buhay niya para sa Panginoon. And alam ko po na hindi na ako yung, hindi na ako yung mag, ma, mag-uutos sa kanya na magba-, magbago ka na, <laughs> kundi si Jesus na talaga. Kasi naba-, nagpabaptize na po siya, sinurrender na po niya yung buhay niya. So, Lord, ikaw na to. Sabi ko na lang sa Panginoon, ikaw nang magpapabago sa asawa ko.
Pero hindi ka naman niya pinaiyak sa, ano ba, may third party, mga ganon. Walang ganon.
Never po. Yun po yung hindi po niya nagawa sa akin.
Maybe you're also hurting. Maybe you're tired of pretending you're okay. Tired of waiting for someone to see your pain. But the good news is, God sees you. And the C B N Asia Prayer Center is here for you too. Ang ating pong Prayer Center representatives ay handang makinig at manalangin para sa iyo. Hindi ka nag-iisa. You can call us anytime, twenty-four hours a day, seven days a week.
Pwede ka rin namang makipag-chat sa amin sa Messenger ng The seven hundred Club Asia. Sa bawat mensahe mo, may puso kaming tutugon, puso na handang ipaalala sa'yo na mahal ka ng Diyos at may pag-asang naghihintay sa'yo.
Kagaya ni Mafe at Iking, maaaring simula ng pagbabagong buhay mo ang isang simpleng panalangin. Isang tawag, isang mensahe. Huwag kang mahiyang lumapit. Tumawag ka, mag-chat ka, nandito kami.
Nandiyan ang Diyos at hindi ka niya kailanman pababayaan. Sa aming pagbabalik, makakasama natin muli si Iking. Marami pa siyang ilalahad na siguradong maghahatid sa atin ng inspirasyon. Yan at marami pang iba pagkatapos lamang ng ilang sandali. Diyan lamang kayo.
Sabi na po ng doktor po, di na po ako gagaling. Kahit di ako makalakad, mabuhay lang po.
Sa Operation Blessing Medical Mission sa Barangay Buhawen, Zambales, nakilala ng team si Rosemary nang gumagapang dahil hindi siya makalakad.
Sana po ma pag gising ko po, ma mayroong pong gamot, mayroong pagkain, ganun po. Sa mga wheelchair, ganun.
At sinagot ng Diyos ang kanyang dasal. Sa tulong ng Operation Blessing supporters, natanggap niya ang wheelchair na naging simbolo ng bagong pag-asa. Kaibigan, tulungan pa natin maabot ang iba. Marami pang ang nangangailangan ng tulong. Mag-partner with us today. To give, visit our website c b n asia dot com slash give, scan the Q R code on the screen, or call the number being flashed. God bless your generosity.
Ikaw ba'y bigo, nagsisisi, nasasaktan, nakagapos sa pait ng nakaraan?
Don't let your past define who you are. God defines who you are.
Pakinggan ang seven Steps to Restart para sa bagong simula. Matatanggap mo ang exclusive access sa audio teaching ni Peter Kairuz kapag nagbigay ka sa C B N Asia ng kahit na magkanong halaga. Scan ang Q R code para maipadala ang donasyon. Restart para sa bagong simula. Become a C B N Asia partner today.
Kayo ay nanonood pa rin ng The seven hundred Club Asia. Isang pagpapala na makasama natin muli si Iking Caspe ngayon at siyempre ang kanyang magandang misis na si Mafe. Salamat, Iking, sa muling pagtanggap sa aming imbitasyon, Mafe.
Ayan.
Yes po.
Salamat pong muli at uh, isang mapagpalang uh, araw po sa ating lahat.
<laughs> Yes.
Sa tingin mo ba yung uh, mangyayari ba na kung sinukuan ni Mafe ang inyong pagsasama ay wala na rin kayo?
Maaari po. Kaya po ako naging tapat sa kanya kasi siya din po yung nakakapagpigil sa mga gawain ko eh. Yung na kahit papano nababawasan yung bisyo ko, nababawasan po niya.
Mm.
Napipigilan niya po ako mag-inom, mabawasan yung sigarilyo, pati sa drug.
Mm.
So, dumating po yung time na, na kung magkakahiwalay kami siguro is, sorry, nawala ako sa pangalawang tanong.
Siyempre may warning siya, may threat. Paano mo ba siya tinithreat?
Opo.
Yung, yung talagang parang may ultimatum o parang ano lang, yung alam mo na ha, kung ano mangyayari pagka, uh, parang ganon.
Mm.
How do you do it?
May ganun ba? Oo.
Hindi, hindi po, eh, kasi i- ako po kasi medyo mahalumanay lang ako mag magsabi sa kanya kasi nga po iniiwasan ko po yung away dahil nga po nasa malayo po ako.
Mm. Total. Oh.
So, lagi ko lang sinasabi sa kanya na iwasan mo na yung pag-iinom.
Mm.
So buti na lang, ah, ganun siguro siya, kaya, oo.
Hindi siya confrontational. Oo.
'Di ba? Hindi na na, kumbaga hindi nag-meet yung init ng ulo.
Eh kasi nakita niya may kutsilyo eh.
<laughs> Pero kasi yun nga, kahit na malumana yung pagsabi niya na iwasan mo nang uminom, iwasan mo na yung drugs, iwasan mo na
<laughs>
Mm.
yung bisyo, hindi ka pa din naman sumusunod. So I guess, what made you say yes na, alam ko tinanong ko siya briefly, pero I really wanna know, ano yung talaga nagpa-yes sa'yo? Kasi kung sa kanya nga nagno-no ka, pero biglang nung sinabi niyang magsimba ka, bigla kang napa-yes na, napasunod ka kaagad sa advice niyang yun. Ano yung tingin mong nag-trigger talaga sa'yo?
Ah, yung time po kasi na yun talagang ah, parang nasa stress-stress ako. Then nung pumunta ako sa simbahan, nag-church ako, na dating kinukutya ko yung mga born again Christian na pakanta-kanta talaga ng talagang kinukutya ko sila. Then dumating ako sa simbahan na nagtaka ko sa sarili ko na nakakapagtaas ako ng kamay, nakakapalakpak ako sa Panginoon.
Oo. Wow.
Then hindi ako nainip na dalawang oras na yung pag, pagsimba <laughs> pero hindi ko siya na-imagine na gano'n na pala katagal kasi nag-enjoy na ako, umiyak na ako sa Panginoon. Then paglabas ko po ng simbahan, doon ko naramdaman yung peace sa puso ko.
Oh. Wow.
Naramdaman ko na yung kapayapaan.
So ngayon, nakasama mo na ang misis mo, Iking.
Ano po?
Ano naman ang gusto mo sabihin sa kanya live on T V sa for sticking with you through
Ayan.
Really?
thick and thin?
Sige, kunwari wala kami.
Oo.
<laughs>
Una sa lahat, gusto kong pasalamatan yung asawa ko, siyempre, sa pagtsatsaga niya sa akin, sa pagmamahal, at talagang hindi niya ako sinukuan, sa panalangin. Sabi nga, dati hindi ako naniniwala sa forever eh. Pero nung naging si Jesus yung sentro ng ating pagmamahalan, naniniwala na ako na may forever.
Oh.
So thank you, thank you.
Wow, yun ang pinakamagandang sinabi mo.
Yes po, yes po.
Na kay Lord yun.
Praise God.
Amen, amen.
Nako, maraming maraming salamat, Iking and
Yeah.
Naku, may premyo ka mamaya kay Mafe.
Mafe.
Yes.
Pa, oo nga eh.
Tama yung mga sinabi.
<laughs> Correct!
Uh,
Check! Ganyan, di ba? So thank you um, for sharing. And uh, why don't we go ahead and pray, no? I'm sure madaming couples na nanonood na parang sab- siguro sinasabi nila, sana kami din maging maayos yung
Yes.
mm, yes.
relasyon namin at makawala din sa tanikala ng bisyo ang kanilang mga asawa. So if that's you, allow me to pray for you, Lord. Dinedeklara namin, Panginoon, ngayong araw na to na Ikaw ay ang Diyos na makapangyarihan at walang imposible sa inyo. So Panginoon God, you see every heart um, ng nanonood ngayon, na eh, bawat puso na Umiiyak at sinasabing, Panginoon, isalba mo kami sa aming sitwasyon. Isalba mo ang aming marriage. Lord, you see these couples who are in need of your saving grace, who are in need of your miracle. Lord, right now, I pray that you do a, they will encounter you. And through that encounter, God, you will begin to lead them to the right people who can help them walk in a, a life, walk a life that honors you and a marriage that honors you and values you, a marriage that puts you at the center of it all, just like Iking and Mafe, God, that you will be the center of their marriages. And Lord, even right now, we ask, we declare, Lord God, that all these um, bondages uh, of addiction, Panginoon, sa kahit anong addiction man yan, uh, pornography, video games, sugal, bisyo, Panginoon, nothing is impossible with you. Lord, that what's causing the addiction, Lord God, will, um, that you will reveal that to them and that they will see that you alone are the one that can calm their restless hearts, Lord God, that they will find rest in you so that, Panginoon, uh, they will see that sa'yo lang naman, God, may peace, hindi sa mga kinaadikan nila. So, Panginoon, maraming maraming salamat because you are all-powerful and we declare these chains of addiction be broken right now in the name of Jesus Christ, and that new life will, will happen, Lord God, sa buhay ng mga kababayan namin ngayon. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Naramdaman ko na tuloy-tuloy ang pag-recover ko.
Doon ko naranasan yung kapangyarihan ng Diyos. Wala kaming pera pero naitayo namin yung farm na ito.
Nag-restore sa akin, finances, trabaho, lahat po yan galing sa Panginoon.
Tulad ba nila ay sinagot din ng Panginoong Jesus ang iyong panalangin? We want to hear it from you. Please text Answered Prayer and share your story with us. Send it to zero nine one seven, one two six, one four four two.
And so whether you're struggling with guilt, searching for hope, or quietly asking, can I ever be free? The answer is a resounding yes, not because we are strong, but because our Savior and our God is. In Second Corinthians five seventeen, it says, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come.
There is new life and victory in Jesus. Siguradong na-bless kayo sa kwentong tampok namin ngayon. Nagagawa natin ang programang ito dahil sa inyong walang sawang pagsuporta. Wala tayong paid commercials. Kung nais mong maging bahagi ng gawain ng Diyos sa The seven hundred Club Asia, we encourage you to send donation by scanning the GCash Q R code on the screen. You may visit c b n asia dot org slash give for other ways to give.
So tonight, may Iking's story remind you, it is never too late for a fresh start. Let God write your story. Hanggang sa muli, kapatid.
Keep believing, keep hoping, kapit lang sa Panginoon, hindi ka niya bibitawan.
Amen. God bless you.
Tuluyan na bang sisirain ng galit ang ugnayan ng pamilya?
Alamin yan ngayong Biyernes, alas dose ng hating gabi, dito lang sa The seven hundred Club Asia sa G M A.